Eto na mga mari, samahan niyo kami sa mga gala namin ngayon. And to this video guys, kaya nandito kami ngayon sa Park Mall Cebu. And eto na nga, kasi nagugutom kami, ay may pila pa doon. Pero ang ganda pa. Ay mari, ang gwapo ng tindero ngayon. Ay, mukhang ayoko nang umalis dito, guys. Eh, ang poging-pogi, ang gagaling pa guys. Ah, parang gusto ko na, parang ayoko na umalis, parang ayoko na nawawala na yung gutom ko guys. So, ayun, kinikilig na ako tuloy. Ayun, tumingin, alam pa nila nag-video ako guys eh. Tumingin siya sa camera. Ayan talaga na, nabubuhayan na ako tuloy dito. May binigay pa siya sa akin. Ang yummy. Ang sabi daw niya, mainit kay ingat kami. Ay, ang kinain ko na nga agad kasi ang yummy yummy sobra guys. Ang sarap guys. Kaya nga ito, kinikilig ako ang sobra, pero ang kaso nga guys, may asawa na pala yun eh, ang kasama niya. Kaya yon, nanahimik na lang ako dito guys kasi gutom na gutom ako. Ay kumain na nga ako guys. Eh wala na akong nagagawa guys, nagpapakit na lang ako. Kaya dito na kumain na nga kami ng kapatid ko at si kuya. Eto pa, busog na busog ako guys, kasi pati bukog ay kinain ko na. Ayun guys, sobrang crispy na pagkain na yun. Eh, first time ko talaga yung naranasan na pagkain sa buong buhay ko. Pagkatapos nun, eh, ito pa yung kasama ko eh. Ay, pumunta na kami sa Carbon at nangarbon na kami ng kapatid ko guys. So ayun, ay ito ay nagagandahan kami kahit mainit. Ay, joke lang guys. Pero ito totoo naman guys. OA talaga, pero joke lang guys talaga yun. Sobrang init kaya guys, pero hindi naapektuhan yung beauty namin kasi original to. Eh, charot. <laughs> Ay, OA. Ay, nangarbon lang kami. Bumili kami ng gulay at saka yung pang-baby sa pamangkin ko. Malapit na kasi mga anak ng yung ate ko. At yun lang naman guys. Salamat po sa panonood ng aking video. Bye! Love you!